Kuya Gengeng, binigyan tayo ng drone. Oh, talaga naman. Kaya maraming maraming salamat dito, kuya. Kaya maraming maraming salamat po. Tutuloy na po ba kayo?
Mm. Nalo na rin ako kay Golden Boy.
Sige po. Ah.
Naka limang libo na eh.
<laughs> Salamat po din ni Kuya nga.
Sige, sige lang eh.
Sige po, salamat po. Ito mga idol, oh, binigyan tayo ng drone, no. Ah. Hala ba si Kuya? Dol.
Lagyan niyo ano? Lagyan niyo upuan.
Dol, ano lagay?
Ang upuan.
Ha?
Hangin, hangin, hangin. Luwang, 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 luwang. Sige, ayun o, tayo nyo.
Habulsa lang.
Sige, sige, press niyo lang, press niyo. Sige, hangin, hangin, hangin.
Okay, huwag niyo na sunda para hindi maano. Anak ng kamote talaga, oh. Nalaglag ba yun, idol? Tumalsik?
Si Bato, no?
Saan tumalsik? Di, di ni tumalsik?
Idol, ere kina, ere kinuha eh.
Naku po.
Bakal, bakal. Kasabay sila na din eh. Sabay silang umahon din eh. Kaya nagkakikitan.
Si Bonot, mga idol. Lemon Hunter. Batang K C one. thirty-eight, si Batang K C one. Number seventeen, si Lemon Hunter. Ayan, umpisa na mga idol ang bakbakan ng Class A. Unang race mga idol ng Class A. Si Lemon Hunter versus Batang K C one mga idol. Dadalhin na po sila mga idol sa M B C Ball. Quadra mga boss.
Shout out sa Team K C one. Kay Lebron. Saka sa asawa kong madiwara.
Oh. Oh. Bakbakan na yan mga idol. Bakbakan na. Ayun. Lumihis. Patay na. Quadruple. Kagaling ni Pogi. Kagaling ni Idol. Pinalis nga. Dol, huwag mo titingnan. Lumilis eh. Ha. Quadruple mga idol. Ah. Si Lemon Hunter mga boss ang nanalo. Lemon Hunter mga boss ang nanalo. Lemon Hunter mga boss ang nanalo. Agri.
Saka kay Kunsyal Eddie Diaz ng K C one.
Ayan, shoutout po.
Ayan.
Ng K C one, shoutout po. Ayan.
Ere yung mga tiga-Batitang, mga bisita natin, no?
Ay. <laughs> Shoutout po. Magandang araw po. Versus Tanggol. Ay, magandang bakbakan to mga idol. King Cobra versus Tanggol. Si Tanggol mga idol.
Ayan na, go na yan. Sayang oh, kayang-kaya pala oh.
Walang tatama, boss ko. Tabla pa. Walang tatama.
Ayan. Nestor yan mga idol. Si Baby Max versus Bulo ng Luyos. Go na yan! Bakbakan na! Ay, tinabla. Pero napaka... Nagpapantay, nagdidikit mga idol. Bulo ng Luyos mga idol. Nagpapantay, nagdidikit, nagpaparandam, naglalaglagan ng pompa. Naglalaglagan ng pompa mga idol. Si Bulo ng Luyos mga boss. Bulo ng Luyos. Ah, tuloy yan, tuloy. Tuloy ba yun?
Ayan, panalo tayo.
Lupit ng Bulo ng Luyos mga boss oh. Bulo ng Luyos mga boss. Bulo ng Luyos ang nanalo. Bulo ng Luyos. Pigilin nyo! Ayun, ako po, Diyos ko. Nakasagasaan mga idol si tatay. Ay, yung bata. Idol, kinancel nyo ba? Number four, Senyorito.
Superboy, lane number three.
Superboy, lane number three. Mga idol, yan ang race natin ngayon. Ayan na, pinakat na mga idol. Bakbaka na mga idol. Naku po, lumiis.
Wala na, hindi na makakano.
May paano nangyari? Ba't ganun?
Kumakaway po ang ating mga bandera.
Ayan na! Nagpapatay, nagdidikit! Naglalaglagan ng bomba!
Ah, kumakaway po ang ating bandera.
Panalo na naman, idol! <laughs> Talaga naman oh. Ayun! Nagpapantay, nagdidikit. Idol! Talaga naman. Dol, ano pangalan niyan, Dol? Si Hitter. Boss Idol, ano pangalan? Idol, sniper ng Malibay. Shoutout po kay Papa Dudut. Shoutout. Baluyot. Ayan mga idol, apat yung tatakbo. Narinig nyo naman. Mga idol, yung isa. Iniikot na. Naku po, naku po, nagwawala na naman po mga idol.
Pare, thirty-five pare yan.
Go na yan, bakbaka na.
Pare, ano? thirty-five pare, oh. Sa gitna, oh.
Napakaganda ng bakbakan mga idol.
Pare, thirty-five yan, oh.
Nagpapatay, nagdidikit. Ayun, nangagaw na sa linya. Ayan.
thirty-five pare, oh. Lumis ang puta.
Nagpapantay, nagdidikit. Nagpapantay, nagdidikit. Nagpapantay, nagdidikit. twenty-one mga idol ang nanalo. Sniper ng Malibay. Si Batang Cubao. At saka mga idol si... Dol, ang pangalan niyan, Dol?
Junior Jimboy.
Si Junior Jimboy. Junior Jimboy ba, idol? Junior Jimboy. Dol, ang pangalan niyan, Dol? Karwan. Karwan. Boss, ano ang pangalan niyan, boss? Ay, si Guapito pala yun. Si Guapito. Junior Jimboy. Si Karwan. At saka si Damam. Damam mga idol, pinangalan mo dyan, si Damam. Yun, si Damam. Ta, pagblessay mo ako. Oh. Yan. Shout out po. Tata Miling. <laughs> Shout out kay Enye. Ayan, shout out po.
Kay Hepe, kay Hepe, kay Hepe.
Shout out po kay Epe. <laughs> Ay, salamat ng araw po. <laughs>
Kay Kapitan R J, oh, shout out.
Kay Kapitan R J, shout out po. Ayan, shout out po. Boss, punta na ako rin eh. eh. Salamat po.
Dito na kami ngayon.
Shout out.
Shoutout nga nga pala sa biyenan ko, happy birthday nga pala.
Ayan na po ah.
Si Elizabeth Santiago saka si Jesse Garcia.
Ayan, happy happy birthday po. Tista, shout out po. Ayan.
Sigurado pagka napunta, doon ko lang titingin sa thirty-nine na yun.
Class, class A na po to, class A na.
Klase na ba yan?
Ah. Ayan na, go na yan. Ganda naman ang bakbakan mga idol. Oh.
Ayan na!
Nagpapatay, nagdidikit. Apat oh.
Ayan na!
Napakaganda yun na, lumihis na isa. Boss, boss, boss.
Bumabaon.
Pagpasensya nyo na, boss.
Bumabaon.
Aba. Nagpaikot-ikot mga idol. thirty-nine mga idol. Si Junior Sibol. Junior Symbol ba yon? Si Junior Jimboy mga idol, yan ang nanalo. Team Lucky Charm. Si Cubao. Batang Cubao mga idol versus Musang. Po sila sa Invisible Quadra. Si Musang versus Cubao mga idol. Go na yan. Huwag nyo na kasing lastayan. Ayan, sino na una? Si Cubao mga idol ang nangunguna. Cubao Musang mga idol, pero na nagipos mga idol. Bumubunot si Musang. Binubunot mga idol ni Musang si Cubao. Tingnan natin kung mabubunot. Nagpapatay, nagdidikit. Nilalaglagan lang ng bomba ni Boss Bokbok mga idol. Si Cubao mga idol ang nanalo. Ay, salamat dol. Ayun.
Kaya ayaw
Ayan. Si Golden Boy mga idol. Si Golden Boy. Mga idol, si si Bad Boy. Bad Boy ng ano yan mga idol. Bad Boy na ng Santo Cristo. Tsaka si Kadenang Ginto mga idol. Kadenang Ginto. Yan.
Shoutout daw po kay Kaagri. Wala po si Kaagri dito ngayon.
Out kay Don Joe. Bagasa ba natin dyan? May tira pa.
Golden Boy, Kadenang Ginto, at saka mga idol, si Bad Boy ng Luyos. Tingnan natin mga idol, iniligo na sa Invisible Quadra. Go na yan, bakbaka na. Sino ang una? Si Bad Boy, Golden Boy, pero bumubunot mga idol si Kadenang Ginto. Naku po, gumater si Bad Boy. Bad Boy, Kadena. Si Kadenang Ginto, Golden Boy. Kadenang Ginto, Golden Boy. Nagpapantay, nagdidikit. Kadenang Ginto, Golden Boy. Si Kadenang Ginto, bumubunot, Golden Boy. Golden Boy. Si Golden Boy, mga idol. Kadenang Ginto, Golden Boy. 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 Kadenang Ginto. Oy! Tabla. Parang tabla yata mga idol. Ingat kayo! Ayun! Naku po, Diyos ko! Idol, tabi, tabi! Nahulog! Nahulog mga idol!
Kaya nagkagipitan.
Brillante versus T R X mga boss. <laughs> Munti ka nang tangayin si idol. <laughs> Mamaya sa yung drone, ano? Okay. Asa ba si mga idol? Nakaparada na po sila mga idol. Pinapasok na sa Invisible Quadra. Inililiko na po. Pakainit kasi, opo. Naku po! Tabla. Sayang yung takbo ni T R X, oh.
Si Brillante. Brillante yan eh.
Magkasama kasi yan. T R X yun. Eh, si Brillante. Aba, ba't lumilihis?
Oh, gumayak na po, race ten! Race boy, lane number three! Guapo, lane number two!
Ba?
Lane number
Ano ba yung pampukpok?
Crazy Boy!
Yan mga idol, si Crazy Boy.
Guwapo! Lane number two. Don Perry! Lane number four.
Don Perry, Crazy Boy, Guwapo mga boss. Last race na siguro yan.
Kumaya na rin po yung race nila.
Yan mga idol, si Crazy Boy, si Guwapo, at saka mga idol si Don Perry. Ayan po, pinapasok na sila sa Invisible Quadra.
Alin ba si Crazy Boy?
Ayan, sa gitna.
Nasa gitna si Crazy Boy. Kabilang gilid po na natin.
Dol, huwag kayo malikot dyan sa star natin ha, naka-live tayo. Shoutout po, kumain ka na muna. Mamaya na po, salamat po. Si Guwapo, Crazy Boy, at si Don Perry mga idol. Crazy Boy, Guwapo, Don Perry, nakapara na sa Invisible Quadra. Go na yan, bakbaka na. Naku po, lumesi Guwapo. Lumesi Guwapo mga idol. Don Perry, Crazy Boy, nagkakana. Bumubunot. Don Perry, Crazy Boy. Don Perry, Crazy Boy. Si Don Perry. Tabi, tabi. Tabi, tabi. Tabi, tabi. Crazy Boy mga boss ang nanalo. Pigilin niyo! Si Crazy Boy mga boss ang nanalo. Si Crazy Boy mga boss ang nanalo.
Lane one, Hoodlum, lane two. Lane three. Don Ricardo, lane four. Guwapo.
Bossing, ano pangalan niyan, bossing?
Hoodlum.
Si Hoodlum. Dol, ano pangalan niyan, Dol? Boss, ano pangalan niyan, boss?
Don Ricardo.
Si Don Ricardo. Ito yung may nag-up kay Don Ricardo, mga idol. Boss, ano pangalan niyan, boss?
Dylan.
Si Jaylan.
Dylan.
Dylan ba? Dylan? Dylan.
Ano sino ba yan?
Si Dylan Hoodlum. Tsaka si Don Ricardo.
Dylan, lane one.
Dol, ano pangalan niyan? Si Lagitek.
Lane three.
Lane three si Lagitek, mga idol.
Lane four.
Init, Dol. Init nga.
Ah, Banas Mexicano.
Ayan. Sino ba idol si Mexicano?
Ayun, yung kariton lang.
Ah. <laughs>
Shout out sa asawa ko nasa Amerika.
Ayan, shout out. Dol, pakigil.
Tawagan po rin si Boga. Aabangan yung may sakay ng dalawang bata.
Go na yan. Naku po. Naku po, katuli nung isa. Yung Don Ricardo yon.
Oh! Oh, yung lane number five, ito yung lane para sa pangalawa niya, no? Oh, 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 maharangan mo yung ano. Malaki, ito sa lane number five. Oh, ayan na, nag-iisa na. Isa na. Oh, race number twelve, Lucky Ten. Fourteen.
Ayun, laglag yung dalawang bata. Hello. Meksikano yun, mga idol, yung nanalo na yun. Go na yan, bakbaka na.
Bakit si Lucky Ten? Papunta rito. Okay, salubungin mo. Ayan na po, nauna si Odin. Ayan na po.
Odin, Lucky Charm. Odin, Lucky Charm. Odin, Lucky Charm. Bumubulot si Lucky Charm, idol. Odin, Lucky Charm. Odin, Lucky Charm. Odin, Lucky Charm. Aba, winagwagan lang. Pigilin mo na. Pigilin mo. Pigilin mo si Odin. Pigilin mo si Odin, idol. Pigilin mo. Walang pamigil yan. Pigilin mo.
Nakamat sila eh.
Sabi ko na eh. Sabi ko na eh. Asan si Uding? Idol, nasa Hinete. Asa Hinete? Si Odin ang nanalo, mga boss. Dol, dol, okay ka lang. Bali yung baras, oh.
Yung isang inete.
Si Odin. Pero re, dapat na re, magawa ng paraan ni re, oh. Delikado, re. Delikado, re. Dapat magawa ng paraan ito. Ne, boss.
Hindi mahina ang pagkakapangga ito.
Sabi ko na eh, hindi mapipigil eh. Diamond. Yan ang race ngayon, mga idol.
Nasa kwadra na po sila mga idol. Ayan, inililiko na sa Invisible Quadra.
Ayan na.
Go na yan, bakbaka na.
Ayan po. Umalis ang laban sa lahat.
Pero nangunguna.
Ano yan?
Pero nangunguna mga idol, oh.
Ayan po. Lumalaban. Ayan, lumalaban ang mga Kristo.
Boss, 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 likot, boss. Nalilikot.
Ayan po.
Bag. Ayun! Ayun! Ang nanalo. Kaya, Senyorito, Superboy, mga idol, eto. Go na yan, bakbaka na. Boy. At saka mga idol, si Kadenang Ginto. Kadenang Ginto. Kuya versus Kuya mga idol. Uy! Go na yan, bakbaka na. Ayan, sino na una? Lintik yung takbo mga idol ni Kadenang Ginto. Nagpapantay, nagdidikit. Si Golden Boy ang nauna. Si Golden Boy mga idol ang nauna. Golden Boy, Kadenang Ginto. Bumubunot si Kadenang Ginto mga idol. Golden Boy bumubunot. Bumubunot si Kadenang Ginto. Pero mga idol nagpapantay, nagdidikit. Golden Boy Kadena. Golden Boy Kadena. Golden Boy Kadena nagpapantay, nagdidikit. Si Golden Boy Kadena. Golden Boy Kadena. Golden Boy Kadena. Golden Boy mga idol. Balasan nyo! Talasan nyo! Talasan mo idol! Huwag mong pararaanin!
Hmm, tarantado kayo, hige. Napigil kayo, tatakbo pa kayo ha. Kala nyo, lagi nyo lang pipilahin yung hinete eh, kaya nga. Na po mga idol, ang nanalo po mga idol ay si Golden Boy. Andito nga pala mga idol si Kuya Genggeng. At ito mga idol, ah, bibigyan tayo, may bibigay sa atin mga idol si Kuya Genggeng. Kuya Genggeng, binigyan tayo ng drone. Oh, talaga naman. Kaya maraming maraming salamat dito kuya. Kaya maraming maraming salamat po. Tutuloy na po ba kayo?
Mm. Nalo na rin ako kay Golden Boy.
Sige po. Ah.
Naka limang libo na eh.
<laughs> Salamat po din ni Kuya nga.
Sige, sige lang eh.
Sige po, salamat po. Ito mga idol, oh, bigyan tayo ng drone, no? Ah, isa na rin tayo nito mga idol na <laughs> pabawal na araw. <laughs> Pero maraming maraming salamat po mga idol kay Kuya Geng. Ayan. Shoutout po. Ah, mayroon po sila mga idol pakarera sa May twenty-two po kuya, ano eh. May twenty-two. Kaya maraming maraming salamat po ulit, ah. Ingat po kayo ah. Salamat po.